Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Hanggang ngayon ba ay hindi pa rin kayo okay ng partner mo? May tampuhan pa rin ba kayo sa isa't isa? At hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam, tawag, text o chat sa'yo. At gustong gusto mo na ba siyang makausap? At ngayon mismo, gusto mo ba na tatawagan ka niya o i-chat man lang? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon nang siya ay mababaliw sa kakatawag sa'yo at siya ay magmamakaawa na makausap ka ngayon mismo. Kaya gawin itong ritual na buo ang loob at tiwala mo at dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. At gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit itong papel. Titigan mo ng maigi ang pangalan niya na nakasulat. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang spell na ito. Ikaw ay mababaliw sa kakatawag sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o pusporo at sunugin mo itong papel. At pagkatapos mo nang masunog lahat, kunin mo ang abo at ilagay ito sa Ziploc o di kaya maliit na plastic, basta ilagay mo itong abo. At pagkatapos, ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo. At kung wala namang case ang cellphone mo, ay pwede mo ito ilagay sa bulsa mo. At sa tuwing ikaw ay matutulog, pwede mo rin ilagay itong abo sa ilalim ng punda ng unan mo. At uunanan mo ito. At paniguradong siya ay magmamakaawa at mababaliw sa kakatawag sa'yo. At uunanan mo itong ritual hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.